Tapos ito yung papaya, ang dami. Ito na, nilagay ko na dito. Gawin ko tong atsara o kaya bahala na. Kasi ang dami niya, oh. Pinagkukuha niya. Ito na yung alugbating pinagkukuha ko doon. Nag-harvest ako doon sa ano nila, taniman. Alagbati pa more. Tapos ito yung puso. Pwede itong ano, atsara din. Kaya lagyan ng gata. Okay, lutuin ko to mamaya pag ano, may time. Manguha mi gabi. Are. Ha? More. Gagana gabi oh. Di ami sa kabukiran. Kabukiran. Asyenda. Hala kadaghag. Unsa man ani ay. Ganang kapayas oy. Ha? Oh. Kana bitang oh daghana oy. Nguha mi kapayas. Wah, hala nabali na. Ha? Pamali na lang oy. Nguha tag kapayas. Unsa man na siya, kuryente? Ayan oh.
Kuan ka ng banting.
Ha?
Pugong sa poste hindi matumba.
Oh, makakala ko kuryente ba. Daghan nagkapayas, guys. Kinsa man yung bay dani?
Ay.
Yan dani.
Sa ako gagaw.
Ay, ang agaw nimo. Kadaghan man oy. Lami ang tag mahinog no.
Wala pa hinog.
Ta. Gamay ra man din akong sudlan na no. Kana sayang oh. Kana na tanan.
Hinog na.
Kirang. Kana. Wala ka bugat na.
Wala na to boss.
<laughs> Asa ra yung kuan? Way bunga nga avocado. Sayang, andito ako walang bunga. Langka ring isa no. Yan na. Bakilid lang. <laughs> Daos-os jud ka sa tawag nito. Sa baba. Uy, ang daming talong oh. Katatanim lang. Kamatis. May okra. Ubos na yung okra, guys. Kagugulay ko. Ba? Okra. Guyabano.
Sa ipakapayas pa, papaya, ang dami. Andito. Yung okra, dito kami kumukuha ng okra. Wala nang bunga, oh. Ala, aray ko. Maslide ako. Malunggay. Gabi. Why unod na imong gabi? Why unod?
Ako pa na yung mga tanong.
Ah, bago pa yan tanom. Wala.
Ako lang ko dito sa panso, boss.
Sige lang. Sa imong kuan puso. Ha? Dami niyang puso. Nangunguha siya ng puso, guys. Alam mo ba yung puso? Masarap yan, ano eh. Kilawin puso. Mamimiss ko na yung ganon. Kilawin puso. O kaya puro puso, lagyan mo ng ano, gata. Yan, manguha ako ng talbos ng kamote doon. No? Ang dami. May sili pa. Saging. Mga saging. Mga talong, guys. Ang dami niyang bunga. Ha?
Okay, bunga na, bunga na.
Wala, putot pa lang. Ayan, oh. Putot pa lang yung talong.
Dito mo sa Irene?
Ha? Wala. Asa naman eh? Ayan. Ay, ay ko. Asa naman eh? Ayan. Ng puso, guys. Ayan. Bali! Wala, hindi makuha. Ayun, nakuha din. Nakuha din, no?
Yeah.
We. Puso ng saging.